Aries, ngayong araw, mas nangingibabaw ang likas mong pagiging masigasig at palaban. Posibleng magkaroon ka ng lakas ng loob na gawin ang mga bagay na matagal mo nang pinag-iisipan, kahit na may kaunting kaba sa simula. Makikita sa iyo ang determinasyong tapusin ang mga gawain sa pinakamabilis at pinakamabisang paraan. Gayunpaman, tandaan na huwag masyadong maging padalos-dalos sa desisyon, dahil may posibilidad na hindi mo makita agad ang mas maliliit na detalye. Ang tapang mo ngayon ay magiging inspirasyon sa mga taong nasa paligid mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang araw na ito ay magdadala sa iyo ng mas matatag na disposisyon at tiwala sa sarili. Maaaring mas piliin mong manatili sa mga bagay na alam mong sigurado kaysa sumubok ng bago, ngunit ang ganitong paraan ay magbibigay sa iyo ng kapanatagan. Magiging mas malinaw din sa iyo kung alin ang mga bagay na mahalaga at alin ang pwede nang bitawan. Huwag matakot maglaan ng oras para pahalagahan ang mga simpleng bagay dahil ito ang magbibigay sa iyo ng dagdag na sigla at inspirasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ngayong araw, mas lalabas ang pagiging mausisa at palabiro mo. Maraming ideya ang papasok sa isip mo at mahirap para sa iyo na manatili sa iisang gawain ng matagal. Magiging mas madaldal ka rin at handang makipagpalitan ng opinyon sa kahit sino. Ngunit maging maingat sa pagbibigay ng komento upang hindi ito maipakahulugan ng mali ng iba. Ang likas mong pagiging mabilis mag-isip ay makatutulong sa iyo na makahanap ng solusyon sa mga biglaang sitwasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, mas magiging sensitibo ka sa emosyon ng mga tao sa paligid mo. Posibleng may lumapit sa iyo upang maglabas ng sama ng loob, at ang natural mong pagiging maunawain ay magbibigay sa kanila ng ginhawa. Maaari ka ring maging mas maalalahanin sa pamilya o mga kaibigan. Ngunit maglaan din ng oras para alagaan ang sarili at huwag hayaang puro emosyon ang mamuno sa mga desisyon mo. Ang pakikiramdam mo sa iba ay magiging susi para mapanatili ang maayos na samahan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ngayong araw, lalabas ang natural mong kumpiyansa at karisma. Maraming makakapansin sa presensya mo at posibleng ikaw ang maging sentro ng atensyon. May pagkakataong ang mga ideya mo ay magustuhan ng karamihan, at ito ay magbubukas ng mas maraming oportunidad. Ngunit tandaan na ang tunay na lider ay marunong ding makinig sa opinyon ng iba. Kung magagamit mo ang iyong lakas sa positibong paraan, makakaakit ka ng mas maraming suporta at respeto. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, mas magiging maingat ka ngayon sa bawat detalye ng ginagawa mo. Ang pagiging mapanuri mo ay makatutulong para maiwasan ang pagkakamali, lalo na sa trabaho o mga gawain sa bahay. Maaaring mas piliin mong mag-ayos at maglinis ng paligid upang magkaroon ng mas maaliwalas na pakiramdam. Ngunit mag-ingat sa sobrang pagiging kritikal, lalo na sa sarili mo. Maganda rin kung bibigyan mo ng puwang ang kaunting pagpapahinga upang mapanatili ang malinaw na pag-iisip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay mas nangingibabaw ang iyong kakayahan sa pakikipag-ayos at pagdadala ng maayos na relasyon sa iba. Marunong kang makinig at magbigay ng payo ng walang kinakampihan. Sa trabaho, gusto mo ng maayos na sistema at ayaw mo ng gulong walang saysay. Pinipili mong maglaan ng oras sa mga taong nagbibigay sa iyo ng positibong enerhiya. Sa usaping pera, maingat ka at hindi nagpapasya ng padalos-dalos. Sa pagmamahalan, mas bukas ka sa komunikasyon at pagpapalitan ng damdamin. At tandaan, ang mga kaganapan mula sa kalikasan ay maaaring dumating ng hindi inaasahan, kaya panatilihin ang balanse at pag-iingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay mas nangingibabaw ang iyong pagiging determinado at matapang sa pagharap sa mga gawain.
Kapag may bagay na nais mong makamit, buong puso mo itong pagbubuhusan ng oras at lakas. Hindi ka komportable sa mga taong pabago-bago ang salita, kaya mas pinipili mong makisalamuha sa mga tapat. Sa pera, ayaw mong basta maglabas ng halaga kung hindi malinaw ang dahilan. Sa pagmamahalan, mapagmahal ka ngunit gusto mong maramdaman ang parehas na dedikasyon mula sa kapareha. At tandaan, ang mga biglaang pagbabago sa paligid ay dapat paghandaan upang maiwasan ang abala. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay puno ka ng sigla at handa kang magpakita ng bago at malikhaing ideya. Masaya kang nakikipag-usap sa iba at nagbibigay ng inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa trabaho, mabilis kang kumilos at ayaw mong maipit sa paulit-ulit na gawain. Sa usaping pera, mas gusto mong gumastos para sa karanasan kaysa sa material na bagay. Sa pagmamahalan, bukas ka sa pag-unawa at hindi ka basta nagtatampo sa maliliit na bagay. At tandaan, ang biglaang oportunidad ay maaaring dumating, siguraduhin handa kang kumilos. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay mas binibigyang halaga mo ang responsibilidad at tiyaga sa bawat ginagawa. Hindi mo gusto ang mga gawain na minamadali at walang malinaw na direksyon. Sa usaping pera, praktikal ka at mas inuuna ang pangmatagalang benepisyo. Sa trabaho, ayaw mong nakikialam ang iba sa mga plano mo kung alam mong maayos ang daloy. Sa pamilya, maaasahan ka sa oras ng pangangailangan. Sa pagmamahalan, mahinahon ka at nagpapakita ng tiyak na aksyon kaysa puro salita. At tandaan, ang mga hindi inaasahang pangyayari ay mas madaling lampasan kapag may malinaw kang plano. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay mas malinaw ang pagnanais mong mag-isip ng kakaiba at maghanap ng bagong paraan upang mapabuti ang mga ginagawa. Mahilig kang mag-obserba bago gumawa ng hakbang, at hindi ka natatakot subukan ang bago. Sa usaping pera, mas nais mong gamitin ito sa kapakinabangan ng mas nakararami. Sa trabaho, bukas ka sa pakikipagtulungan ngunit gusto mo ng espasyo para sa sariling ideya. Sa pagmamahalan, gusto mo ng relasyon na may sapat na tiwala at kalayaan. At tandaan, minsan, ang biglaang pagbabago ay nagdudulot ng mas mabuting resulta kaysa sa inaasahan.
Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay mas pinapairal mo ang pagiging maalaga at maunawain sa mga tao sa paligid mo. Madali mong napapansin ang damdamin ng iba at handa kang tumulong kung kinakailangan. Sa trabaho, mas gusto mong tapusin ang gawain ng may maayos na ritmo kaysa sa pagmamadali. Sa pera, maingat ka at ayaw mong masayang ang pinaghirapan mo. Sa pagmamahalan, mas malambing at mapagbigay ka ngayong araw, ngunit may hangganan pa rin ang iyong pagtitiis sa hindi kanais-nais na ugali ng kapareha. At tandaan, ang biglaang pangyayari ay maaaring magbukas ng bagong pagkakataon, kaya laging maging handa.